What's up mga idol? Og mayong gabi niyong tanan diya mga idol. O niuli na taron diri sa balay mga idol kay gabi na mga idol. Og naay nagpa-shout out mga idol, ato ning i-shout out. Shout out kay Rickly Miral Pandakita. Mao ni siya mga idol, security guard ni siya mga idol. Og salamat dai kayo idol sa imong pagpa-shout out nako idol, og maayong gabi diha. Og amping pirmi sa imong trabaho idol, og asa ka man paingon magbiyahe og uban sa imong pamilya, o amping ra pirmi idol, og ingat sa imong trabaho. Og salamat kayo idol sa imong pagpa-shout out. Maayong gabi diha. God bless you. Og sa mga habal-habal driver diha sa Bindoy, shout out ninyong tanan mga idol, og amping mo pirmi sa inyong mga biyahe sa mga kabukiran kay danlog ug mag-ulan. Amping pirmi ay mga idol, kay agi po nako diha sa una sa Bindoy na masahero po habal-habal diha sa una. Pero lisod pa kay itong dalan sa una mga idol, pero karon simentado na mga idol. So di na mo maglisod og angat-angat sa bukid mga idol. O shout out ninyo tanan, amping mo pirmi sa inyong mga biyahe diha. Og nagpa-shout out ani, mao ni siya mga idol. Mao ni siya mga idol ang nagpa-shout out ani. Og salamat kayo idol sa inyong tanan diha mga driver habal-habal, o amping pirmi sa inyong trabaho pag-drive, o ampingi ang mga pasahero. Salamat. Mayong gabi inyong tanan. Og shout out po di ay sa mga motor sikad diha sa Tayasan. Amping mo pirmi sa inyong mga biyahe diha mga idol, og ayaw ra mong pag-ilog og pasahero, bahin-bahin ra. Og ang nagpa-shout out ani gikan kini ni Jerem Burgos. Mao ni siya nagpa-shout out ninyo mga idol. O mayong gabi ninyong tanan diha mga idol. O God bless ninyong tanan.